Welcome to Lamesa to, te?
Oo, Lamesa.
Lamesa Restaurant. Birthday ni ate.
Happy birthday!
Ito yung mga kasamahan ko dati sa ano, nursery. Ito yung mga food nila. Rice, fried rice, chicken. Yum, yum, yum. Pati ito, te. Sasabay ko, te. Meron silang mga kakanin din dito, oh. Sarap na kakanin. Ito yung birthday celebrant.
Enjoy lang kayo. Eat, eat lang.
Ayan na yung mga food nila, oh. Sarap. Ito yung paborito ko, bangus. Ayan. Yummy, yummy. Kain na tayo.
Yung favorite ni Joey.
Sabi mo kay Au. Ikaw hindi ako.
Sarap. Masarap sana kung nasa Albarcia pa ako. Talagang
Ayan, tapos na kaming kumain, nabusog na. Ayan, mag-take out daw si Teresa. <laughs> Nakulangan pa siya ng kakanin. Hot pot.
Thank you, madam.
Ito yung mga sauce. Ayan.